So, hello guys! Namomroblema ba kayo sa numbness ng inyong paa? So, meron ako i-share sa inyo na video. Proven and tested po ito. So, ito na siya. So, ganyan lang po ang gagawin ninyo.
You can put your right hand, the whole right hand, the right palm, to measure from the ankle until now here. As you see from the your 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 wrist, or right wrist, right here, right here. Okay, yeah, and you press it, and then release it. Press it here. You can.
Nasubukan ko ito siya at kaya i-share ko sa inyo para sa mga sa mga namomroblema sa gabi kasi sobrang sakit talaga pag naranasan nyo yan. So, ganyan lang po ang gagawin nyo. One minute lang to. Kaya, try nyo lang yung video na yan. Thank you and bye-bye.